Tapos na ako. Tapos na ako magtupi. Yun lang naman yan. Tama yan. Ay, tama yan. Tuloy na ako sa Ang pawis ko talaga, hindi siya pwede wala akong electric fan. Sobrang init. Ayan. Kaya dito, lagi nakabukas yung mga electric fan. Ayan, sana ako mag-kita. Nakabukas lahat. Ayan. Ayan kasi. Ayan. Ang init! Ang bilis ng pagpawisan. Pagpatay na natin. Ayan. Ayan. Ayan siya. Hindi naman kailangan masyadong ano, medyo diretso. Ito, hindi siya pwedeng galawin kasi yung bata yung mag-ayos niya. Hindi siya pwedeng galawin. Ayan. Siya pwedeng ang mag-ayos niya. Para alam na kung saan niya dadamputin yung pawis natin. Ayan siya ng papa niya. Ito. Ayan. Ayan. Ano? Hindi na ako electric fan dito kasi ano, pawisin ako. Ano yung pawis ko? Start ako mag-iis. Next, yung sa mga bata naman. O, ganyan lang. Ito yung mga day. Ganyan lang naman yung kalat. Madali lang naman siya ayusin kasi ganyan ko lang naman siya. Ayusin ko lang siya ng konti lang.
Amo ko sa paglilinis. Ano sila? Basta magawa mo lang, nalinis mo, natupi mo, na-organize mo yung damit nila, okay na, nakapag, ano ka, wala na. Pagkatapos kaya nito mamaya, maghapon na naman ako nakaupo, mag-aantay na lang ako kung kakain sila dito ng lunch or hindi. Kasi time, pag lalo na pag busy sila sa labas, pag may mga activities sila, mga bata. Hindi na sila kumakain dito, parang dire-diretso na yun. Sila yung nakahandle dun sa mga bata. Ano, wala na daw pasok. So parang ano na lang ata, yung mga activities na lang. Activities na lang ng mga bata. Kakaalis lang nila ngayon. Tapos parang naka-PE uniform yung alaga kong babae. Ganun din yung lalaki. Parang ano na lang ata yung activities. Badminton ata kasi nakita ko may badminton siyang dala eh. <clears throat> Yung mga nilalakad nila ngayon is mga activities na lang ng mga bata. Minsan din no, nakakatuwa. Activities din nila, nakakapag-travel sila sa ibang bansa. Like, pupunta sila ng China or pupunta sila ng Thailand. Last last year, pumunta sila ng Thailand, Japan, ganun. Parang ano ata yung activities din ng mga bata pala yun. Nakakapag-travel sila. No? Nakakatuwa yung ano dito. Pag nag-ano yung school ng mga ganung activities. Kaya more ano, more sipag yung amo ko, more work, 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 work talaga. Ang gastos din dito. Tapos, syempre, bawat galaw rito, ano rin sila. Marami ginagastos din. Naman yung ayos ko sa damitan niya. Ganyan lang. Kaya pag hinigpit nila, hindi siya makapag, hindi siya kaya, ganyan na lang din siya. Tapos konting ayos, ganyan. So, yan. Okay na. Naka-organize na naman yung gamit ng mga bata. Kasi mga bata kasi pag kumuha sila, wala na silang pakialam. Basta ganyan. Simple lang naman, ginaganyan ko lang yung mga damit nila para pag kinuha nila, yan. Yan, okay na siya. Ito yung sa batang lalaki. Kasi pag kumuha talaga ng gamit yun, is garal-garal talaga siya. Okay na. Ayan, ganyan na din yung damit niya. Mga pang loob ng bahay. Sa masa. Tapos, ito yung sa babae. Pa siya tapos. Ayan. Ganyan lang yung ganyan lang yung ayos siya para. Batang babae. So, ayan siya. Ganyan lang yung damit niya. So, konti lang. Hindi naman sila masyado maano sa mga damit eh. Ayan, ganyan ko lang siya tupiin. Eh, di ba? Okay na siya. Para pag kinuha niya, hindi na siya oh, nasaan yung ganito ko? Nasaan yung damit kong ganito? Lalo na ang mostly na ginagamit nila ito. Kasi yung mga pang-activities nila. Ayan oh. Running class, skipping rope, ayan, mga ganyan. Ayan lang.
Ganyan yung pagtupi ko ng ano nila, ng kumot. Ganyan daw kasi, hindi naman sila madalas nagkukumot. Naialagan, nagkukumot lang sila kunyari pag winter, tapos pagbukas yung aircon, hindi sila nagkukumot. Mahilig sila sa mga ganito. Ang dami ng mga ganito. Nalalaga ko iba't iba. Ay, tapos na ako. Tapos na ako magtupi. Wala naman ganyan. Yan. Okay na. Diba? Tama yan. Ay, tama yan. Tuloy na ako sa pawis. Hindi ako napapatay kasi ayusin ko pa yung ibang mga gamit. Kaya, lumabas ako kasi bumili ako ng ano, ng tinapay, breakfast ko. For duty time. Medyo na for duty time. Ah, bahala dyan. Umaambon. Hindi na ako nagdala ng payong. Wala lang kasi ambon lang siya. Kahit tinapayan lang naman ako bibili. Wala akong dalang payong. Buisit. Yeah. Ay, yung sakyan pa dito. Ay, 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 pa. Hindi ako sa tinapay. Tinapay lang naman ang bibilhin ko. Yan. Kaya dito ako bibili ng tinapay. Ito nga nabili eh. So, lalaba ako ng bag. Meron pang ano, ayan pa. Bago yun, kaya kailangan ko siyang i-hand wash. Tapos ito, kusot-kusot din. Kaya rin yan. So, tapos na ako maglinis.
Tapos na rin ako maglaba. Sampay ko na rin yung mga labahan. Umuulan na naman po. Naulan na naman. Ayun, makapagsampay na rin ako ng damit. Kasi sampayan namin. Wala kaming ano, kaming terrace. Nasa may bintana lang kami nagsasampay. Kakape muna ako. Ulan na lang siya. Hindi ko alam kung dito sila magla-lunch. Wala kami sinabi kanina. Waiting na naman ako kung magla-lunch sila dito.
3, 2, 1.